Hi guys, good morning. Support to this video. Kaya mo ato ang hindi na interior. Kaya mo Second date anniversary niya karoon. Og karon guys, kay plano man gyud mga iyaan, mga igagaw nga mga adto me kay ning volunteer sila og sakyanan. So ang karon is duha ka sidecar ug isa ka baobao. Sa kwara pud ni igagaw og uyuan. Ya kaniya kong lulu din ra pud ni gilubong sa pulaw nga minteryo. Dili ra pud kalayuan sa pagbiyahe kay duol ra man pud ning pulaw din sa sentro sa Tanggo. So, karon guys, kinaabot na mi dinhi sa minteryo, dinhi sa pulaw ra Ug sa amuang pag-anhi din sa menteryo guys, kainit init na kayo siya kailas alas 10 ni sa buntag ngayon na nga sakit na kayo ang init din sa syudad. So ni hapit sa mi guys kay palit mi og kuan kandila. Uh -oh. While waiting mi sa amuang ubang kauban kay naulahi manggod sila abot wa mi nagkahiusa kay tungod nagpatubil pa sila nagpahuway sa mi kay grabe gyud kayo ang kainit karong panahona dayon din ha pong dapita kay dira gilobong gilubong akong igagaw mo to amuan na lang pong gi tuba, kay duol ra man pod then kay na naman na manggit guys no kay naabot na gyud pod amo gi ba mo to nagsugod na may og panagkot mo ni ka kami tanan kauban na kay kami ra pod pamilya nga naa duol kay uban na mo igagaw mga iyaan lagyo sila na moyo kay perte manggit kay kayong ininita na mo bantang kami sa kainit ba dalang mga payong amo sa punang giagwanta kay talagsa raman pud ni pagka human na panagkot kaming tanan request niya kung iyan mag picture sa pudami kaming tanan din ha lang pud ba na <laughs> <laughs> hey, ihandumon pag humana mo picture picture din ha, guys kay nagdala man ni akong iyaan og snacks so nang snacks sa mika jud din ha kay hapit naman pud ting paniod to among pag-anhi good mo to nga may na lang pud ba nga dili may magutman din he ug sa among pagpanagkot dinhi sa among lolo guys kay wala na ni namo pang GA kay lahi man good mig relihiyon dili man good catholic among relihiyon kay among relihiyon is kaning Church of Christ bawal sa ang pagpangaji kay sa tinuod lang gyud pud guys kung kamatuoran atu ang tuuhan dili gyud ang pangaji ang makapaluwas sa minatay or sa mga nangamatay kun dili ang atuang binuhatan kalibutan din kalibutan samtang buhi pata. O kani po akong lulo ay hasya na matay is grabe gud po kani siya kaaktib sa amuang simbahan na ninguha gud siya mintras buhi pa siya ba. O wala lang po may nagdugay sa minteryo guys mo to pagkahumana mo din he is nag-decide na may manguli kina po ni kaubang mga bata.